Hi guys, mayong adlaw mo di ganina nagpalit mi og mushroom na labyan namo mga bata basa kay sa ulan.
Kani siya, what?
Ugma, ugma, wala pa ugma ni.
Ligbos!
Oh, yes, sir.
Balay sa duwende na.
Dili, sir.
Oh.
Payag-payag ra sir.
Bayag-bayag ra ni sir, sir.
Gabi ra.
Beto palit ko.
Ay, sir, basang basa sa ulan!
Kauban ra mo?
Ano
Yes sir.
Kauban ra?
naa karon na?
Oh yes.
100 lang pasobray dayon.
Oh, sila lang, sir.
Naa gyapon.
Wala pang
Masobray ba 100?
Huwebes na wala.
100 yupot na namo sir.
Hoy
Lagi.
Libor rami sir ani sir.
Oh, Huwebes na, Huwebes
Kani, sir.
Ah, 100
Kani sir.
na ni wala.
lang 100.
Huwebes,
100 lang.
Nasa man na, sir?
Biyernes, Sabado.
Ah.
Ako ang lugar, sir. Imo kong gipidyohan, sir na.
Sabado wala.
Kauban maga mo.
Kanira.
Buntag o
Dahil man ako
Asa
gabi eh.
liburan.
mabat mo ang kauban pod.
Angkol.
Niya na kani sir.
Ah, sige, sige.
Tama na ni sir.
Oh, pait sabi. Kuha na kanang sa mga
Sir.
Uy.
mga ihi sa iro ha?
Ay dili sa sir oy.
Di, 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 patanaw ko di. Eh, isa.
Kuan ra gyud mi ani sir. Ama na sir.
Pamira ko isa.
Tara oh.
Kapitan mo.
Apa jo?
Ha?
Apa man?
Titigan sa wan mo
Sige to.
Kani?
Oh.
tignan.
Gagmay kayo ba?
Na oh, ligbos.
Nakakagigil pag tinag.
Upat na na, nakulang pa man.
Ay, gabi si sir oh.
Oy.
Tulo ra man.
Gid isa gid ay.
Ah, tanawa lagi.
Ama ama na ni sir.
Lima, 100 na lang ni. Lima, 100 na lang.
Gali.
Wala na sir ni kuan na sir.
Lima kay magpalit man sad ko.
Wala sir ni liburan.
Oo.
Lima lima.
Wala ko liliburan.
Mo mo remittance ani sir?
Ha?
20 mo remittance.
20?
Inyo ar bitaw na.
Mo kay ni sir Sir kay Nagliburan mi kay promise sir, wala mi nagminaka.
Lagi, inyo ara ba na?
Libur ramen mi ani sir.
Kasalanan sa Makasalami sa basang basa sa ulan.
Ginoo. Kay mga adlaw ba ang mangita ani. Kabaan mo oy.
Ina hi sa hi.
Hi! Hi, welcome to my life. I vlog di ay.
Bipalit ko na upat upat 100.